Ayan, sir, maraming salamat sa pagpunta dito sa store namin yan, mga kalablab ko. Isa siya sa mga viewers at subscriber ko at ngayon nandito na siya ngayon sa store namin dito sa Greenhills Shopping Center, second floor. Sir, anong masasabi mo dyan sa iyong iPhone 13 Pro? Ipakita mo naman.
Smooth. Dito na kayo bumili, guys.
Smooth na smooth.
Mura lang.
Napakamura lang yan, sir, di ba? Ano pang masasabi mo, sir?
Mura lang.
Mga friends mo, dito mo napabilin sa amin.
Oh, yung mga tropa ko dyan, dito na. Sa Greenhills.
<laughs> Ayan, maraming salamat, sir, sa pagpunta dito sa store namin.
Nahiya ako.
Maraming salamat.
Thank you po.
Ayan mga kalablab, maraming salamat sa panonood. At ito na nga si Sir, bumili na nga siya ng iPhone 13 Pro. Itong si iPhone 13 Pro mga kalablab, nakalock to sa Globe. So ang pwede mo lang ilagay dito is Globe at saka TM, di ba mga kalablab? Dahil nga nakalock sa Globe. Mga kalablab, pwede kang tumawag or mag-text sa 0975-823-8526. Yan ang aking number mga kalablab. Pwede ka rin tumawag or mag-text sa 0975-823-8526. Yun na nga ulit ang aking number. Ano ba ang kulit? <laughs> Mga kalablab, nag-a-accept tayo dito ng home credit, GGives, at saka pwede ka rin ditong mag-trade in kung gusto mong mag-trade in. Ito si iPhone 13 Pro, naka 128 globe lock, napakakinis, walang scratch yan. Murang-mura lang yan dito nakuha ni sir kasi nga naka globe lock, nakuha lang yan sa halagang 28,000. Napakamura. Pero madalang kaming magkaroon ng ganyan mga kalablab ko kasi karamihan sa amin is factory unlock. Kung magkaroon man kami ng globe lock, smart lock, mabilis siyang mabenta kasi nga mura lang namin binibenta pag mga naka-globe lock. Yan mga kalablab, pwede ka rin ditong mag-trade, pwede ka rin mag-apply dito ng home credit, at saka kung meron kang GGives, pwedeng-pwede mo yang ibili dito sa store namin. Kaya lang mga kalablab, meron niyang additional na 6% pag sa GGives. Pag sa mga ano naman, bank transfer, pwedeng-pwede yan. Lahat ng klaseng bank transfer, tinatanggap natin. Pwedeng BDO, BPI, Union Bank, RCBC, basta lahat ng bangko yan, okay yan, accept yan sa atin dito. Mga kalablab ko, kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share, at subscribe para mas masaya. Pwede ka rin tumawag or mag-text sa 0995-7364300. Yan naman ang number ni Miss Aspi. Mga kalablab, kung meron kang tanong, pwede kang mag-comment dyan sa comment section. Meron tayong mga available na mga case, pero karamihan sa mga case na yan, pinibigay lang namin yan ng freebies sa mga customer namin. Kaya kung bumili ka dito sa shop namin, huwag mo nang alalahanin yung mga tempered glass case. Free na yan, wala kang babayaran. Yun lang mga kalablab, maraming salamat!